Oh. Lalaki pa oh. Yan, oh, lalaki pa. Yung pa oh, kita niyo po ba yan oh. Pagkatatayog laang, yan oh. Lahat po ay kalamansi. Yan pa oh. Nay po oh. Kita po ba yan oh. Sabi po nung ibang magugulay, pag daw mura ang kalamansi, ay mahal ang kamatis. Yun po ang pagkakaintindi ko. Sa palengke daw laging ganoon, magkatadyak ang presyo. Ay sabi ko, ba't di basihan ay bulaklak ng kalamansi? Ay paano ko naabunuhan ano? Sabi lang po naman. Kumbaga, di isinare ko po sa inyo. Naay pa oh. Atin pong hinihila. Oh. Yan. Ari po, aba, pagkataas na rin, paghahagdanin. At ari po na may ilang puno din laang ay iisa rin may bunga. Oh. Yan, kita po ba ninyo? Yari po, yan ang damay. Talaga ako'y agnas paus pagbatak. Baka may twenty minutos kong hinihila. Yan tayog po ay oh. Yan, hinihila ko po muna para tayo naka-safety ba ang tapak. Yung maganda yung pagkakatapak at mahirap pong mag-harvest tayo nung medyo pa may pagkaalanganin po ba ang tapak. Whew, grabe. Ah, panalo naman sa lalaki oh. Yan. Aray, walang dyan naman. Ayos din oh. Ano ka best friend, marami rin. Ay, saktuhan lang po. Kumbaga ari, ano ay, ikukwento ko ho sa inyo ano.
Aba, mahirap pong magpasobra. Oho. Yung sa ani ba? Gawa po ng minsan nagkakantsawan. Yung sa farmers po namin, pag ako na-attend, at saka yung sa government po ba natin, yan po kinukuha na ng data ang ani. Oho, kumbaga ano, sa isang ektarya ay nakailan. Kumbaga estimated ay, estimated ay sixty. Ngayon, di parang meeting nga po, ay minsan kasama yung mga asa-asawa ay pag may meeting. Ay di pag in-interview na nung taga agriculture at kasama yung asawa, sasabi ay kukurenta akin nakuha kahit sixty. Sasabihin nung taga-agriculture, ay wag na ho kayo magpalusot at pala naman daw yung iba ay kaya takot ay takot pala sa asawa. At gawa daw ho ng sasabihin ay sixty, ay sinulit pala doon sa asawa ay kukurenta. Ay sabi nung taga-agriculture ay nalilito po kami. Gawa na nahina ang anay, bakit po kaya? Ay sabi nung isang kumpa, magkukumpare ay, ay alam ko na, ay takot sa asawa at pinapalusot yung ibang ano po ba? Kumbaga sirkula po at biroan nga ay. Kumbaga pinalulusot yung ibang ani. Ay kaya tayo'y aba, ay yung sakto lang ating ididetalye. Oh, mahirap din ho yung magpasobra. Kumbaga aba, kadami-dami po. Abay, sala. Oh. At sabi ng taga-agriculture, iya, sabihin ang totoo at kami naman hindi nahingi. Data lang ang aming kinukuha ay tama nga po naman. Oh, ay kalamansi po natin, sakto lang. Oh, yan. Ay tanong ba't ating papahilaban? Ang sabi ng taga-agriculture, aba, hindi naman kami hihingi at data. At nang makwenta ng government kung alam na nalabas na ani ng pala, ay tawa ng biro ay. Ay pala na may kasama daw ang asa-asawa. Meron pong ganong mag-istorya ay pinalalabisan ba? Sabi iya, ba't po nahina ang ani? Sabi ng isa kumpare iya, alam mo na, may paturnis. Abit pa. Dugo. Sumabit po. Nadali pa. Diretso lang. Wag lang iindahin po ay. Dami pa ay, kakatuwa. Oh.
Marami pa po ay ako agnas pawis para naligo. Hindi ko na po abot ay tama na po muna ari. Oh. Baka tayo malaglag pa ay aba. <laughs> Oh. Yan, diretso baba na po tayo. Yeah. Ara na po yung ating harvest. Oh. Ayos din. Oh. Mga dalawang kilo ari. Ang dami pa po ay baka nga tayo malaglag. Ari na po yung ating harvest ay di ko ako po yung bumaba na. Oo, ay di natin itutuloy yung kwento. Ay di sabi nga ay ano. Sabi po ay ba daw naunti ang ane. Iya ay nung nagiinom ay. Ay nadinig ng asawa, pare ako yung nakasisinta ay. Ay di nagalit yung, kumbaga nagsermon yung asawa. Ay sabi mo naman kukurenta, kukurenta ka ba? Ay sabi ng kumpare tawan-tawa at sabi yan. Sabi ko na sa iyo pare ay walang isdang nahuhuli sa buntot, talagang sa bunganga. Ibig sabihin daw ay nahuli din sa salita ng lalaki na marami pala na harvest, ay pala naman ay narinig ng babae ng asawa. Ay tawan-tawa biro daw magkumpare ay. Sabi yun naman misis ay ginamit ko rin sa ibang pang, pang-abono. Ay dilusot pa rin. Oh. Kaya biro ako napatawa. Ay, kwento ko lang po naman iyon sa inyo. Kaya kasabihan nga nung ibang matatanda, walang isdang nahuhuli sa buntot, talagang sa bunganga. Oo. Abay, ang biwas po nasabit ay sa ganari ah. Nasabit ay sa bibig. Abay, saan ka ba nakakita ng isdang nahuli sa buntot? Ano po? Kaya yun daw biro magkumpare ay tawan-tawa. Yan, sabi, pinapabawasan mo. Minsan naman, pinaparamihan. Ano po? Pag sa kumpare daw nagkwento, pare, nakarami yung akin. Ay pag daw doon sa asawa, ay nakaunti naman. O ay di, paano nga? Ay di kwento lang po naman iyon. Aho yan, ari na po yung ating harvest sa kalamansi. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ari Green. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.